Hello guys. Ito yung bintanang giniba namin. Yung tinibag. Yung ginawa kong grills para dito yun. Yan, dito yung ilalagay ko yung grills. Kaya kagagawa ko lang kanina habang may nagtitibag. Yung natapos ko gawa ang grills, ito naman yung ginawa ko. Gi-plasteringan ko yung paikot. Yung kantuhan para bukas malagay namin yung ano, yung sliding tsaka yung grills. Kaya yung dito, ano yung dito eh, tatanggalin to. Yung sliding na yan, dito namin ililipat. Yun dito. Tapos ito naman, sirado na to. May hollow block na to rito. Kasi magkaroon tayo ng ano rito, CR. Yan, magkaroon ng CR rito sa taas. Para magkanya-kanya ng CR yung bawat kwarto. Kaya itong sliding, para dito yan. Pati yung grills. Yan, sirado na to. Yan, tapos na. Bukas, makabit na namin yung sliding tsaka yung grills.